Magandang tanghali, boss. Meron tayo rito Mio i 125. Ayaw tumuloy pag ni-start mo. Regondo lang. Tapos hindi kaya niya paikutin yung crank. Hindi kaya niya paikutin. Yung pala nung binaklas ko, ito magneto niya, oh. Kung nakita mo, puro buhangin, putik na. Tapos para naglalawan na ng langis, may halong langis na siya. Tapos yung stator niya, ayun, oh. Papansin mo. Ibig sabihin, hindi na talaga, hindi na dadalo yung kuryente. Kung mapapansin mo to, dito, hindi na mag-contact siya. Ayan, sobrang dumi. Kaya papansin mo. Kahit bumili na siya ng bagong battery, ayaw pa rin. Nilulobat lang yung battery. Hindi kayang paandarin. Ayan, ang naging cause ito, stator, tsaka linisin natin yung magneto para umandar ulit. Ayan. Galing ata to baha, Ondoy. <laughs> Sa Ondoy magaling to. <laughs> Hindi ko na ipakita yung may-ari, nahiya eh. <laughs> Salamat, boss.